Na huwag mo siyang hahawakan. Tatapusin kita.
Uy, alam niyo ba na si Hinata hindi lang pala mahinhin? May mga sikreto rin siya na baka di mo pa alam. Una, gusto ni Kishimoto na si Hinata ang maging main heroine sa halip na si Sakura. Imagine mo kung siya ang O G love interest ni Naruto, baka mas mabilis natapos ang anime, walang love triangle drama. Pangalawa, si Hinata ang isa sa iilang karakter na halos laging pula ang pisngi. Parang Pinoy na tinamaan ng crush, instant kilig blush. At pangatlo, kahit mahinhin, si Hinata ang may Hyuga bloodline. Ibig sabihin, nakakatakot pag nagalit. Parang nanay na galit pag di ka nagligpit ng plato. Kung gusto mo pa ng ganitong anime trivia, like at subscribe ka na. Baka bukas, ikaw naman ang Byakugan. Haha!